Magandang araw mga kapitik! Ngayong araw na ito ay mag-unbox tayo ng isang bagong item. At ito nga ay ang Scorp C mula sa feiyutech. Ito ay isang gimbal na gagamitin natin para sa mga cameras na ating gagamitin sa ating mga susunod na mga vlogs. At narito nga ang itsura ng item mula sa box hanggang sa pag-unbox nito. Tara na, buksan na natin! Ay sorry, baliktad pala. <laughs> Baliktarin natin. At narito na nga ang mga laman, mga documentations, at iba pang mga papel na kailangan natin sa pagsiset up ng unit. At pagtanggal mo nga ng foam, ay mabubungad sa iyo ang mga iba't ibang mga accessories kasama ng mismong unit. Una na nga rito ay ang kanyang mini tripod. Maayos naman ito at mukha namang matibay. Sunod naman dito ay ang dalawang quick release brackets na paglalagyan natin ng mga cameras na gagamitin natin para sa gimbal. Madali lang itong gamitin kasi madali lang itong tanggalin at ibalik mula sa camera. At syempre, narito naman ang box kung saan matatagpuan natin ang iba't ibang mga klase ng mga cables na pwede natin gamitin sa iba't ibang klase rin ng camera. Kasi uh, kung di nyo alam, ang uh, gimbal na ito ay pwede natin gamitin sa iba't ibang klase ng cameras like a D S L R, mirrorless at iba pang klase ng mga cameras. So, kayo nang mabahalang mamili kung saan dito ang kailangan ninyong mga accessory para sa inyong camera. At narito pa ang ibang mga accessory katulad ng screw na gagamitin din natin para sa ating gimbal. At narito pa ang isang accessory ng ating gimbal na kung saan ay pwede nating i-attach sa ating uh, lens upang hindi ito mabigatan habang ito ay nakakabit sa ating gimbal.
At sa wakas, syempre, narito na ang ating Feiyutech Scorp C Gimbal. Ayan, at atin na nga tignan ang mismong gimbal. Ayan, so makikita po natin kung gaano ito kaganda. At syempre, napaka-excited na ako upang ito ay magamit. At hayaan nyo naman pong ipakita ko sa inyo ang mga parts ng ating gimbal. So narito po ang, ang kanyang mga different types of modes and, uh, buttons. At narito po yung mga parts ng gimbal kung saan makikita natin ang iba't ibang bahagi nito. Ayan, so may mga different buttons po siya pero at this moment po, hindi ko pa po siya kabisadong gamitin. So nandun po yung trigger at iba pa pong mga importanteng mga bahagi na dapat po nating matutunan mula sa ating gimbal. At syempre, subukan na natin. So narito na po ang ating gimbal kung saan ginamit ko po ang aking Canon E O S M fifty camera. Ayan, so makikita po natin kung gaano po ka-smooth ang paggamit ko ngayon ng aking camera gamit ang ating gimbal. So, kung gusto niyo pong matutunan kung paano po i-balance ang gimbal na ito, panoorin niyo po ang aking susunod na video patungkol po sa pagbabalance ng ating Feiyutech Scorp C.